Good morning mga kahandi. So, nandito nga tayo ngayon sa Tabaco, ay hindi, Tiwi Albay. Yan, bali nag-vacation kami ngayon for 1 week. Pero siguro hindi abot ng 1 week. At may mga destination kami ngayon na pupuntahan na ipapakita talaga namin kung gaano kaganda ang Bicol region. So, andito tayo sa bahay ngayon ni Tita Belen. Super ganda guys. And super welcoming talaga nila Tita Ever. Eto sila. Ayan, ang bahay nila. Ganda oh. Bagong gawa yan. Yan. So, breakfast tayo. Breakfast. Ayan. O, kumakain na sila. Kain, kain. Good morning. Ayan, busy, busy.
Ay, hello! Good morning!
<laughs> Ayan.
Kain tayo, pansit bihon.
Kain. Ayan ang aming may sabi. <laughs> Ayan, kain tayo.
Yun pa, pansit oh.
Ito ang aming breakfast for today's video. Ayan. So,